Buhay Probinsya. Nandito tayo ngayon guys sa probinsya. Kaya ayan ang makikita nyo. Ayan, nagluluto tayo. Ayan, nagluluto tayo. Dito ang aming probinsya. Probinsya ng Bicol. Ayan. Sino mga nasa Bicol ngayon? Shout out. Ayan, magluluto nga pala tayo ng kandingga. Kandingga. Ayan, ginigisa na yan guys. Ang nagluluto nga pala ay ang aking asawa. Shout out sa aking asawa, Michael Lager. Ayan, napasarap magluto niyan guys. Ginisa na niya yung bawat sibuyas. At syempre, tatambog na niya yung kanyang lamang loob na tinadtad ng maliliit. Yan guys, nakita niyo yung kinatadtad niya kanina. Yan yun. Yan. Ang tawag sa amin ay kandingga. Nakatikim ka na ba ng kandinggang Bicol? Sasamahan natin yan guys mamaya ng kangkong. Ayan, lalagyan na ng mga pampasarap. Alam naman natin na kailangan talaga may pampasarap ang ating niluluto. Para naman ganahan tayong kumain. Ayan. May bitchin, paminta, at may asin. Ay hindi, at paminta nga pala yun sa bitchin. <laughs> At siyempre halo-haloin. Maya-maya lalagyan niya ng toyo. Toyong Silver Swan, ang pinakamasarap. Alam niyo na. Yan guys, Silver Swan, ang napasarap na toyo. Yan, haluin na lang ng hahaluin muna para ma-mix talaga yung toyo dun sa laman loob. Yan guys, ilalagay na nga pala yung kangkong na ginayat kanina. Hindi na sa inyo pinakita yung paggayat kasi nagmamadali yung aking cooker ngayon. Hindi ko na nakuhanan ng video yung paggayat niya ng kangkong. Pero yung mga tangkayo ng kangkong. At nilagyan niya ng pampaasim na konti, yung suka, pampalasa rin yun guys. Suka na Silver Swan din, saan ka pa? Ayan, puro Silver Swan yan guys. Napakasarap na kandinggang Bicol.
Ayan, hahalu-haluin natin. Halo, halo. Ayan, naluto na. Napakabilis naman ng aking asawa sa pagluluto. Ayan, sigurado, napakasarap nito guys. Ayan, shout out sa mga nanood. Thank you for watching. God bless us all. Pero meron pa nga pala kaming lulutuin ngayon.
Ano masabi?
Ah, yan, nagkakayod. Ako ay nagkakayod ng inyo.
Cameraman.
Dahil may lulutuin pa kaming isa, yung ginataan na tulingan guys. Ang aming gatan ngayon, kaya ako nagkakayod ng nyog, isa't kalahating nyog yan guys.
Hindi na ako nag-iingat.
Kaya masarap ang pikadillo tulingan na may kasama.